Ano? Uy, uy, laki ibon. Wala. Mayroong honey. Nung nakaraan, ano? Hello. Good morning. Oh, ganda ng pwesto mo ah. Ah, Bik. Kala mo. Oh, wow. Ang dungis mo na. Oh. Ano yan eh? Ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, sus, ay, bik. Ayan, so ito mga kalingap, ano? Good morning, good morning sa ating lahat. Ito, may pupuntahan ako dito sa gitna. Matagal ko lang hindi napupuntahan to eh. So silipin natin kung anong mayroon. At ito, kasama ko tong aso para may tayong alalay. Jo, come here! Shh! Jo! Shh! Jo! Shh! Saka ito. Yan, tara, tara. Hindi mag-away. Ayan, bati, bati. Bati, bati, bati po. Dito tayo ngayon mga kalingap, ano? Tingnan natin ulit kung anong mayroon dito. Kung mayroong kakaiba. Ayun. Kakaiba nga mga kalingap. Uy, may ibon. Kaya lang may tawag dito. Grabe, daming bantay oh. Delikado. Yan oh. Ano bang tawag dito? Sus naman, huwag tayong dumaan dyan. Ang tapang nito. Buti na lang, hindi ako nasugod ulit. Bigla. Sa kabila tayo dadaan. Delikado to. Matapang to, nangahabol to eh. Come here, huwag dyan. Habulin ka dyan. Jo! May bubuyog. Lulumbo. Delikado yun. Tingnan natin dito mga kalingap yung kwan. Yung pukyutan kung meron dito. Ikuan ngayon eh, tawag dito. Bilog ang buwan. Dito tayo sa kabila. Ah, dito tayo, dito, dito. Yeah, madulas ang daan. Yeah. Yeah.
Dahan-dahan lang tayo, baka makatabig tayo ng kwan dito. Jo, come here, come here. Jo. Ito, lalaki ng mga kwan, oh. Yantok. Oh. Kulay green na. Dahan tayo, dahan. Ito mga kalingap po, bumalik pala sila mga kalingap. Sino kayang eksperto nito? Oh. May laman kaya to? Ayan oh. Sus, muntik ko na naman nakabulabog. Bumalik na sila. Oh. Baka may laman to ah. Mamaya magtiningin ako kung sino expert dyan. Ang pagkuha pala niya pag kailangan yung tawag dito yung bilog ang buwan. Pag hindi po bilog ang buwan, wala po. Walang laman o walang bee, walang honey. Yan so mga kalingap ano, yan, nagulat ako, nagulat na naman ako. Ito talaga talagang wild forest. <laughs> Ayan, hello Joe. Huwag kayo masyadong magkuhan ha. Mag-ingay, maglikot. Ito mga kalingap. Tingnan natin kung may expert dito para mapuntahan natin, makita kung mayroong honey. Nung nakaraan, ano? Laki oh. Parang mayroon na oh. So yan mga kalingap. Ay, buti hindi tayo basta-basta pumapasok. Dito may mga bantay talaga.
Ayan, grabe ang mga kwan dito. Grabe mga... Uy, uy, ibon! Ano yun? Oh, paniki. Kuwan kasi ito mga kalingap, ano? Oh. Natakot sa kwan. Natakot sa aso. Bati, bati. Napakakuan to mga kalingap, napakasukal talaga. Oh. Talagang protected ng kwan. Mga tinik. Oh. So mga kalingap, balik na ko. Delikado. Kailangan natin ng expert na kukuha o magpapaapoy. Papausukan pa yan mga kalingap. Sana meron ng kwan, meron ng honey, yung kwan na yan. Pukyutan. Ang galing ano, binalikan nila. Maganda kasi yung pwesto na yun mga kalingap ano. Nating lapitan mga kalingap. Dahan-dahan lang. Huwag lang maggalaw ano. Pag may maggalaw kasi yun, pag nalaglag yun, dapurak sila. Basta dahan-dahan lang. Para makita natin ang malapitan. Kasi nung nakaraan na kinuha namin to, wala, bigo. Eh ngayon, kabilugan ng buwan. Baka sakaling mayroon laman. Jo, kamalikot ha. Mayari tayo dito. Jo. Ayun oh, lapad oh. Mayroon nga ito mga kalingap. Ayan oh. Pwede. Ito pa yung kawayan na ginamit namin dati oh.
Tumingay, Joe. Dami, oh. Laki. Na si Joe, gagalaw. Yan, labas na ako. Joe, labas na tayo, go, Joe. Joe. Outside na tayo, outside. Joe. Joe. Pupugin ka dyan ng kwan. Yung mga plants. Joe! Come here! Tabihin mo na yan! May dumaan dito. Joe! Come here! Ay, tinik. Di ba si Kwan? Buntis. Where? Joe! Shh. Ayan, nakalabas na tayo. So, ayan mga kalingap, ano? Uy, uy, laki ibon. Wala. Wala. Dito po nagtatambay yun, dito sa gubat na to. Nabulabog kanina. Dito siya nagtatambay. Siguro binabantayan din yung ano, yung pukyutan. Kasi kinakain nila yun eh.
Ayan mga kalingap, ano? So muli, maraming maraming salamat. Mga kalingap, ano, abangan natin kung paano namin na kuhain yung kanyang honey. Hanap muna ako kung sinong magaling manguha ng honey. Ayan, so muli, ano, maraming maraming salamat. Hanggang dito muna ang ating vlog for today. At naipasyal ko kayo sa, ayan, Jo. No, Jo. Nakalako ka na, nakalusot. <laughs> So, bye-bye, bye-bye muna. I love you all and God bless.